Magandang umaga po mga FarmVin. Dito po ulit tayo sa ating taniman po. Ay, bigla naman po umambon ulit ang panahon. Kala ko po ituloy-tuloy ng init ay. Tayo po ay tuloy pa rin sa paglalagay ng pataba. May kasama po tayo dito si Utoy. Utoy. Yan, si Kuya Ethan po.
Magandang umaga po.
Oo. Yan, kumusta Utoy?
Ayos man po.
Ay, ano ba? Yang nakalabas na ba?
Oo, nakalabas na po.
Yan, Utoy. Congrats Utoy. Yan, may bagong baby.
Thank you po.
Tatay na po si Kuya Ethan, Utoy. Congrats Utoy ha. Congrats. Yeah.
Thank you po.
<laughs> Tuwa ano, saya na ano.
Oo, nakalabas na po.
Ayun. Ay, ibig sabihin ay nasaan? Nasa ano pa?
Nasa hospital pa po.
Ah, ay sino kasama doon?
Mama po.
Ayun, may kasama daw po doon. Ano ba? Lalaki o babae Utoy?
Lalaki po.
Yun, congrats Utoy. <laughs> Saya na yan oh.
Hmm.
Tatay na yan oh. May ano na, inspirasyon na Utoy.
Oo.
<laughs> Lagi masaya si Kuya Ethan.
Ayos na dali na si Kagat.
<laughs> Ano, ano, pare? <laughs> Lulo na si Kuya Dan. <laughs> Kaya na. Congrats kay Kuya Dan, kay Kadan po. Lulo na po. <laughs> Ah, si pare Atan pre.
Eh, umaga ho.
<laughs> Oo, oh, yan.
Tuloy na naman sa paghuhulay.
Ah, si ay si Kuya ano naman, si paring Ita naman, ah, si paring Ita naman sanay na yan. Ilan ang paring ano pa anak ilan na?
Ay, apat na yun.
Ayun, congrats din oh, pare, apat. Oo.
Apat na.
Hmm. Sanay na ano pare.
Oo. Sanay na sa hirap ng buhay.
<laughs> Pero masaya naman ano.
Ay, oo.
Yan, maganda masaya ay. Bali, ito na po. Yan, nalagyan na po yung isang pitak na yon.
Bali, wala na.
Ha, pare?
Bali, wala na.
Hmm. Bali, yun po, isang pitak na yun, naiwan natin kahapon. Ngayon po ay ating, ano, pagpapatuloy na po, pare. Pero ako, pare, ano ay, maghuhulip muna doon sa kabila. May dala akong panghuli, pare. Sayang ay, doon po. Mahulip tayo nung mga ibang walang tanim. Sayang po, anong hihinayang. Ano, pre?
Oo.
Tamo, pre, oh. Yan, ang ganda, oh. Mga FarmVin, oh. Yan, ang lapad po, din eh. Ano?
Hmm. Sayang ang ano, bakante.
Yan, oh.
Yung mga bakante yung iba.
Oo nga ay. Yan, oh, katulad po na rin yan, oh. Wala po, oh.
May naninira eh.
Oh, wala na ito. Yan pre, wala na, oh.
Hmm.
Dami rin po ang hulipan ano.
Papalitan po. Ha?
Dami rin po hulipan.
Ang dami nga ay. Wala na pre yan.
Ayan.
Pero lagyan nyo pare ha, yung ano, bakante.
Oo.
Para may pataba na rin, oo. Yung ganyan pare.
Oo.
Paano yung ganyan? Tabo na lang pre.
Palitan po na.
Tatabo na lang natin pre. Yan. Naliit ang ano, puno.
Puno no.
Pero buhay man.
Oo.
Maganda oh. Kaya mahulip muna tayo dun. Ako. Mamaya ako mapunta dyan pre pagkatapos noon. May isang tray ako dun ay. Yun po. Oh. Sana po ay maglalagay po tayo ng pataba sa ating palay po. Ay nag-aalangan po ako sa ano panahon po.
Medyo nalakas po ang ating ano, ulan. Ay baka masayang. Ay di, kung mamayang hapon po ay gaganda at hindi na uulan, baka mamayang hapon na po. Utoy, di na muna. <laughs> Kasi ni Utoy ayo. <laughs> Ha? Ano pre? <laughs> Yun lamang. Dito po tayo. Yun. Ano po yung dala natin mga kaparmbin. Ay, yan oh. Yan. Ito po yung ating pula sa bahay. Ay ilalagyan po natin yung mga walang tanim. Oh. Paghuhuli po sa ating talungan ngayong umaga. Yan. Para naman po ano, walang bungi po yung ating taniman dito. Maganda po bang mamasyal na ano, kumbaga po ay kumpleto itong ating taniman. Yan, ara po mga kaparmbin. Oh. Sayang naman po ay oh. Oh. Huli po. Sa iba tayo. Are, ano kaya ito? Pero buhay naman ay oh. Ang ating huhulipan po talaga ay yung walang tanim po talaga. Yung katulad doon sa kabila. Pero yung medyo tagilid po, katulad nito, buhay naman. Ayos pa yan. Huwag lang yung walang tanim po. Ito po. Yan. Tatay na si Kuya Ethan. At tayo po ay ano, kumaon po ng pananim sa bahay. Gawa ng kulang po.
Malalaki na rin pala yun, ano?
Oo, pwede na yan. Yung, yung ano, dito sa kabila pare.
Hmm.
Sa isang araw na yun. Oh, merinda po. Pare, merinda. Mga kaparmbin.
Maganda no, de-demolish pala.
Ano yun?
Yung flower na yun.
Ay, wag.
Demolition yun muna.
Ah, ah.
Ang kapal nung ano, naputol-putol mamatay kayo pag binalutan.
Alin? Oo.
Yeah.
Muneng! Ayan po yung lawag natin. Oh, buhay pa oh. Hmm, bibigyan kita. Ano bang gusto mo? Malambot o matigas? Pare, merinda.
Ah, merinda po tayo.
Hmm. Muneng! Ano po, laki oh.
Hmm.
Linda po.
Tapos na pare yung ano. Oh.
Talong.
Oh, yan.
Yung sili.
Ano?
Sili na lang.
Tapos na po pala lagyan ng pataba yung talungan. Ngayon ay sa sili na lang, sa sili.
Hmm.
Yun. Ay, yung, tal yung talong dati. Yung dito sa yung talong na ano, kalahati.
Ay, hindi pa. Hmm.
Hindi pa yun.
Hmm, malapit na yun.
Mm. Maganda na ano pre.
Hmm.
Ara po yung ating pandagdag dito. May mga hulipan dito eh.
Sira.
Hmm?
Saka doon po sa may kadulo po may
Sira iba.
Ah, meron pa rin ito eh. Are, oh, baka are kasya na.
dami-dami po yun nandun sa kabilang gate.
Oo. Ay, sa pinakababa kaya?
Hindi man.
Parang ano, apat o tatlo lang.
Ay, apat lang. Mang! Kinarga ni Sani, oh. Are na ito eh. Sa ano, pataba sa palay, mamaya ng hapon siguro. Naganda naman ah.
Hmm.
Hmm.
Ano?
Ba't nandito na naman itong mga gamit na to?
Anong gamit? Ba't nandyan?
At mga saan na naman itong ba pala?
Akala ko ano, kayo kumuha.
Hindi.
Pare.
Hindi.
Papa lang
Sabi ko ba pinagtitimplahan ng mga yun. Oo, ibang
Pinagtaniman pala kahapon ng ano?
hopya po. Oh. Ano yung takalan pre?
Kabayo.
Ay, oo.
Ay, kung makakawala dito.
Yan pa, baka pare may abo no.
Hmm.
Ba't na andyan yun?
Nasa timba ito eh.
Oo nga eh.
Pinalas-inis.
Hmm. Mas po merinda ah. Hmm, ano? Maneng. Laki po oh. Pare, tinapay pa.
Hmm.
Hmm, ganun po yung ating pusa oh. Ano mo nang? Laki mo ay. Eh eh. Lagi kang ano eh, asa sa ano, ayuda eh. Hindi ka ata nandadala eh, nandadaga pala.
Ayuda. May ayuda daw si Kaparmbin eh.
Asa ka sa ayuda ay. Para po yung laki laog yan oh. Ano? Nako.
Hintayin ko na lang ika-ayuda ni Kaparmbin.
Sanay na sanay ka sa ayuda ay ano. Ara po yung sa araw yan ng tapang ay nung ating binibigyan lagi ng pagkain. Aba ay bumabait po. Ano?
Nakakain si ano, Muneng. Laking laog ka ba? Tayo po mahulip na dito sa ano, itaas po. Dito sa ating dating silihan po ari. Ay may mga hulipan po dito. Ayun po yung ating pananim. Yung dalawa po ni pare at ano po naandun naman sa ano po, sa tanim natin sili. Doon naman po sila naglalagay ng pataba. Maganda po ay ano ay kumpleto. Para magandang tingnan po ba. Pero may natalbos po yung iba oh. Kaya ating tatabihan lang po ng ano, bagong tanim po. Baka po makaka-recover naman eh. Pinuputol po ng mga insekto. Pero na ano po, natalbos naman. Tatabi lang natin. Para kung sila mabuhay, buhay. Dalawa. Madalang naman po ang hulipan din eh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, pitong piraso po. Doon po tayo sa baba naman. Kulang po mga kaparmbin yung ating dala. Mga fifteen piraso pa po yung ating kulang dito sa baba. Mamaya na po, gawa ng tanghali na po. Tayo po ay pipitas po ng upo. Pananghalian po natin ating higisa po. Papaluto po natin kay mami. Malalaki po yung iba oh. Ayan po yung ating update din eh oh. Hindi po pare-parehas. Minadilaw oh, yan. Papalitan po natin ito. Mga twenty siguro. Para mas madami. Palitan po natin yung mga nadilaw.
Tumba po, pero buhay. Lalagyan po natin ng lupa. Yan po, mga bagong hulip natin kanina. Ayan. Ayos na po. Nakakatuwa na po mga FarmVin. Oh. Bagong hulip. Nalagyan na rin po ito ng pataba. Pati yung ating sili. Okay na daw po yun. Nalagyan na rin po yan. Tapos na po yung dalawa. Yan. Update sa sili. Ito po. Kukuha po tayo ng upo mga FarmVin. Ayan po. Oh. Sitaw. Para po. Oh. Ating igigisa po. Malambot pa naman po. Hmm. Upo. Pre. Nakapitas uli. Ha? Yari na pare ko eh. Yan, yari na po. May sobra pa. Pataba.
Meron.
Kumpleto na pare yan lahat.
Hmm.
Yan. Paikot. Ay, ito pala hindi pa oh. Parang may ilang piraso po din yan. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang piraso lang po dito. Ating huhuli. Tara pare, tayo uwi na. Tanghali na. Dito na po tayo sa kubo mga FarmVin. Sana po ay magigisa tayo ng upo ay ano po naman. May sira po ang loob kaya nung dating ko sa mami po pala nagagayat ng hito. Kaya ito na lang po ating pananghalian. Prito na hito po. Piprito na po.
Mainit na ba?
Ayos na yan. Ayan po yung ating hito mga FarmVin. Oh.
Gagawin lahat din ni ano.
Sarap na prito po.
Kasi na
Bango po. Oh. Ito po yung ating pinirito na hito. Nakakatakot po magbalik. Naninibalsik po ay. Oh, yan po. Oh. May ilang gayat pa.
Yan, nakaluto na po. Itong hito natin, tsaka may sausawan po tayo. Hmm, pre, kain na.
Lagyan mo ng kanin at uh, pakain ko dun.
Hito. Ito po yung nahuli namin nung isang gabi na pinagpuyatan. <laughs> Ano pare?
Hmm, ang lalaki nga po ba?
Ang lalaki ano?
May isang kilo yun. Ayun pa nga yung ulo.
Yung ulo na dun, kata.
Kalahati pa nga lang, buntot pala. Kalahati yung kilo na, buntot pala. Wala pa yung gitna at ano.
Yung ating biwas po ay, ilan para nakuha mo nung nakaraan?
Nabansin ko lang po yung
Bumalik po si pare natin nung umaga, twenty-five piraso po yung nakuha. Tapos nung gabi ang ating nadala ay eleven. Di thirty-six yun. Ang nawala po ay ano, ilan pare na nawawala?
yung size.
sixteen po ang nawawala doon sa ating panangab po. Ay bibili na lang po ulit. Yan may piso, isa po piso. Hmm, sarap po. Kuha tayo. Yeah. Tapos nung pagpandaw po pala nila, ay may nahuli silang tatlong piraso. Meron kalaki pare.
Ano yun?
Hmm. Talaga malaman pala ano.
Hmm.
Ang problema po ay yung panahon. Kami po lagi nasusurpresa ay.
Ay, mag-ulan.
Hmm. Ate, schedule ulit ano. Sa pagbaba naman tayo.
Hmm, yun lang po.
Doon ba di sa may tulay, sa Bambang?
Hmm. Sarap ng linamnam ano.
Dun sa dating tirahan ni ano, Jet Ramsey.
Doon.
Dun sa may tulay.
Eh, doon ba?
No.
Layo. Layo nun. Madami pating baka.
Meron dong ano, baka.
Masarap yung ulo para gataan.
Madami pang baka doon eh.
Meron pa nga dong bakal.
Pag pinirito ano, daming tapon ay.
Sa kaway.
Tagayan. Hmm, ate, kain ka. Hmm. Pulutan. Hmm, kain. Kain, anak. Hmm. Kain doon. Si Bunso kinakain doon eh. Nauwi sa hito para sana binilang upo.
Hmm. Ito ay kaigi.
Ito pumasok. Laki. Wala.